Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating pinakabagong video. Sa vlog na ito is magbibigay tayo ng ating update kay Sofronio Vasquez. Pero bago ang lahat, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest. At sa vlog na ito is ating pag-uusapan si Sofronio Vasquez at yung pangatlong bahagi ng ating talakayan sa kanya doon sa kanyang live. At update lang po kung saan na ngayon si Sofronio Vasquez. Andito pa rin po siya sa Los Angeles. At siya ay umattend po ng birthday ng kanyang kaibigan dito sa LA. So, update rin po pala doon kasi sinabi natin sa ating naunang video na kung saan ay pinost rin po ni Sofronio Vasquez na siya ang aawit ng ABS-CBN para sa midterm election 2025 para sa mga senatoriables at the same time yung mga local officials. So sabi dito ng Kapamilya page, mulat na mata at gising na tainga, mga daliri na nagkakaisa. Hashtag halalan 2025, hashtag ako ang simula. Abangan sina hashtag Sofronio, Angela, Ken, Maki, Carmela Collado ngayong April 21, 2025 sa launching ng hashtag ako ang simula. So ito po ay pagbabantay ng ABS-CBN para sa Halalan 2025, which is yung theme song nga ay aawitin ng no other than Sofronio Vasquez at yung mga kasamahan niya dito sa Star Magic. So natalakay rin po pala natin yung pagla-live ni Sofronio dito sa kanyang social media account at yung ating maging reaction ay sana dalasan ni Sofronio yung pagla-live dito sa kanyang Facebook katulad ng ginagawa ng ibang mga influencers, mga content creator at mga vloggers na nagla-live sila palagi. At kasi dati naman ginagawa naman ni Sofronio na lagi siyang nag-update from time to time sa kanyang mga supporters. But siguro ngayon, somehow is dahil sa sobrang busy, dahil sa sobrang daming mga commitment at mga work ni Sofronio ay bihira na lang siya nagla-live dito sa kanyang Facebook account or sa kanyang Meta. Pansin even nga yung mga maliliit na mga content creator at mga influencers is lagi silang nagla-live sa kanyang social media account para dumami yung kanyang mga subscribers or yung kanyang mga followers. So even nga yung mga hindi kilalang mga artist or mga singers na local lang is marami yung mga subscribers sila or mga followers sa kanyang social media, sa kanilang mga social media accounts sa kadahilan ng lagi silang nagla-live. So yung magiging suggestion natin dito kay Sofronio ay sana siguro minsan ay pwede siyang umawit sa kanyang social media account katulad ng ginagawa ng ibang mga local singers na kumakanta sila at doon po na, isa sa mga paraan po yon para dumami yung kanilang mga followers dito sa kanilang social media account. Okay? So yun po ang isa sa mga tip. And on top of that is magkaroon rin po ng ganap itong si Sofronio dito sa Japan. Sa June daw po ito.
dito sa World Trade Expo sa Japan. So naibalita na nga po niya ito dito sa kanyang live sa kanyang social media account. And aside from this is kasi doon sa kanyang live, di ba, merong mga nagre-request ng kanta na ito dapat kantahin ni Sofronio doon sa live, but siguro ito ay exclusive lang sa mga update. Siguro magkaroon ng ibang session, different session itong si Sofronio na pwede siyang umawit para sa kanyang mga supporters. Okay? So, sa sinasabi na nga natin na nanonood naman minsan si Sofronio dito sa ating social media account. So, ito yung tip natin na ibalik niya yung dating mga ginagawa dito sa kanyang Facebook. At nagpapasalamat rin po pala si Sofronio dito sa naging sponsor ng kanyang flight, which is itong Philippine Airlines. So ang sabi dito is naka-business class pa daw itong si Sofronio nung sumakay siya sa Philippine Airlines, na I think naman is deserved naman ng ating kababayan dahil sa karangalan na ibinigay niya sa Pilipinas. Okay? So yun po ang ating update. So again, si Sofronio is dito lamang po sa California, sa state ng California. At siguro nagpapahinga sa mga nalabing araw bago yung kanyang ganap sa mga susunod na. Sa tingin nyo ba mga kapolitika ay okay yung suggestion natin or yung ating request kay Sofronio na magkaroon siya ng singing session dito sa kanyang social media account katulad ng ginagawa niya dati na kumakanta siya habang naka-live? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.
Hi, Ollie. Oh. Good morning. Finally, hindi na mainit. Hello. What's up? Good evening sa mga aray. I'm back in the US and it's very early now, 7:25 at napaka malamig. Opposite dyan sa atin na napakainit. Uy. Tingnan yung lugar namin dito. Ayun oh, naka-fog. Nagpa-fog pa. Samantalang sa atin ay ano pa lang, umiiyak na yung taba.
Hi, shout out kay ALR Arts sa Cebu. Hi, Leia. Hi kay Carl. Ayun, no? Kumusta kayo? Good evening. Upo lang ako. Hi kay Ari. Oli, stop. Ito yung mga aso namin dito. Yun, oh, dalawang bukulit. Hi kay Tess. Hi kay AL, ano? Eileen from Roxas, Isabela. Yun, good morning sa inyo. Good morning sa akin. Yes. Mars, I'm back. Parang kailangan ko mag-jacket. Wait lang ah. Wait lang, dyan lang kayo. Yan muna yung panoorin yung kuha ako ng jacket kasi nilalamig ako. Oli, ah. I'm back. Hi, Sir Jonathan. Lamig dito. <laughs> Hindi daw umiiyak yung tabako. Welcome to from Houston. Oy, kay Christina, hi. Meron na ba kayong mga tickets sa mga upcoming shows natin sa Bravo with Jed Madela, Bituin Escalante and Elika? And of course, I have a show in this April 25 sa Winnipeg. If I remember it right, yung mga araw. Meron ding May 2 and May 4 sa, I think it's Calgary. So, I hope you get your tickets. Meron ding, grabe, napaka-bless natin sa work. Kaya walang rason maging ungrateful. Ayan. Ozamis, uy. Hello. From Bohol. Yeah, it's really cold here. Hi, ma'am. Ayan ang mga teacher ko sa high school. Oh. Lodi, I'm watching from how, Canada. Oh, wow. Hi. Hello, it's so good. It's so good to be back. Wait Dito lang po. Ayan, para hindi mahirapan. Ay, excuses. Excuses, boys. Excuses. Saan po yung concert ng Bravo? Yung concert ng Bravo ay merong Anaheim, merong Bal Theater. I'm sorry, hindi na ako masyadong updated dun sa ano. Hindi ko ma-memorize, but you can check out the post. Ayun, sana kumuha kayo ng tickets kasi maganda yon. It's a celebration anhi og Qatar. Hi, Sof, pabati naman birthday ko. Uy, kay Mark Zambrano, happy, happy birthday. Ayun. Japan. Wala ako sa Japan, nasa Amerika ako. Pero I'll be excited na makapunta ng Japan this June kasi meron kaming event. I don't know if it's a posted event na, pero yun. Meron kaming event sa Japan. Shout out kay Jerwell. Thank you. Salamat sa inyo. Thank you. Uy, sa mga, ano, may share na stars. Uy, uy, thank you ah. Thank you sa when yung concert sa Japan. Actually, o sige, sabihin ko na nga. I don't know if it's a baka pagalitan ako. Pero sige, sabihin ko na, I'll be part of the Philippines delegation sa World Expo. World Expo Japan. That's June, I think it's June 5? 4, June 4 to 8. Ayun, I will be part of the Philippine delegation sa World Expo. We will represent the Philippines. So, ayun. Magkita-kita tayo doon. So sad you left Manila. Marami pang pagkakataon. Kaya thank you, thank you po sa mga hindi ko na-meet, sa mga mimi-meet ko. I had a great time visiting and celebrating Mama's birthday. Marami din akong nakitang, marami akong nagawang trabaho sa ASAP, my ASAP family, Mr. Magic family. I got to work with, of course, Jonathan Manalo, the ever, ever galing. And watching from Baguio, ayun, no. Hi, Drake. Mary Ann, hindi pa tayo Diyos ko, hindi pa kita nabalikan. Good morning, Sof. Nice seeing you back home. Yeah. Ay, hello, Tita Marlene. Oh, kilala ko si Marge. Nilalamig ako. Sana kantahin mo yung Count on You. Anong Count on You? Belgium. Oy, hi. Hi sa mga taga, sa mga, naku, basta, may exciting news ako for Europe. Hi, Sof. Always take care. Palagi kong pinapakinggan yung cover ng Lost in Yours. Oy, thank you, ah.
Yeah, and I think yung event namin sa Dubai is gonna be moved to September kasi medyo conflict na talaga parang. Yeah, tsaka may Australia pa. So, I love how you love your mom. Naku, kulang pa nga eh. <laughs> Cute dog. Kaya makukulit to eh. Oli, Oli, hi Oli. Oh. It looks so cold. Cold talaga dito. My comeback performance. Ara! Oh, that's a good question. You know what? Nag-usap kami ng boss. They have to do, sana mahabol yung recording. I am recording something with my coach. So sana makahabol. If ever naman, I think next season will be the great time to come back. If ever, I'll just watch. Kailan event mo sa DFW? Patay. Ano yung DFW? Watching from Washington, DC. Oy, hello. Ow! Kagwapo mukhang buhok. Ano? Ay, salamat po sa sinintay. Hi, Sof. Good luck on your concert. Sa mga taga Leyte, ayun, no? Speaking of Leyte, ay, hindi iba pala yun. Kailan may chance ba release ng CD mo? Oh, that's a good question. I don't know kung it's right to say, but me and Michael Bublé are still working on my EP. Meron din akong EP sa Philippines with Star Music and Sir Jonathan Manalo. Meron akong EP with Bublé. So, abang-abang lang. Dito ang init. Oo nga. Tulog pa si Aido kasi siya nang sumundo kagabi. Thank you, Ara, for ang lamig. Sobrang nilalamig na ako. Dallas Fort Worth. Ah, naku, sana nga, ano. Sana makita kita. Huwag ka masyadong mag-expect kung ano nakikita mo. Yun lang naman yun. Kamukha daw kita eh. I really? Yes, ayun, lumabas na pala while I was flying back to Los Angeles. Lumabas na pala yung trailer ng MMK. So, thank you. And thank you din sa MMK for my ASAP for my Star Magic family for picking me, Ma'am Charo Santos for picking me to sing the new theme song ng MMK. And we've recorded it already. And I think i-release din siya next week. So, see you soon sa July. Yes, oo nga. Sana makabili kayo ng tickets. Na, sobra kasing Kasing daming show. Ayan, hindi na natuloy. Sana talaga makabili kayo ng tickets dun sa concert. Wala ako sa NYC ngayon. I'm still in California working some stuff and then I'll be back sa New York to do promotions dun sa concert ko. And hopefully, ayun. Hi, fellowship. Yes. Speaking of Janine, ayun oh. Nung umuwi ako sa Pilipinas kasi I was trying to fix my Japan visa. Hinukay ko yung mga papers ko, nakita ko yung Seaman's book ko. Nakakatuwa. Chicago. Hi, Sofronio. Shout out. Katsada kayo sa trailer. Yes, gwapo kayo. Ang ganda ng trailer ng ano ko. Naiyak nga ako eh. Good morning po. I was to watch your amazing performance in San Leandro. Hi, MJ. Thank you. Uy, MJ, I'll be back. We'll be back sa San Leandro. Sana makabili kayo ng tickets. It's going to be a Bravo show with Bituin Escalante, Jed Madela, and Laika Estrella. Watching from Baliwag, Bulacan. Lamig ah. Italy. Been a fan since TNT days. Thank you, thank you po. Salamat. Sa mga nagbibigay po ng stars, maraming salamat. Watching from Brazil. Brazil, Brazil. Tama. Ah, mali pala. From Boracay. Friend ko si Delia Damp, Shamara Claude. Super idol ko. Watching you home, Balay, Amping kanunay. Thank you po, Suban. Are you arrived safe? Yes, I did. I did. Dumating ako kagabi ng mga 11. Hi, Mariko. I'm from Japan. Kumusta ka? Uy, Joseph Fajardo. Magkita-kita tayo sa June, ha? Pupunta ako ng Japan to join the World Expo. So, ano muna yun? Parang bonus na lang yun. So happy from... Sana nga magkaroon kami ng show sa Las Vegas. Para yung mga taga Reno. Sobrang lamig nga. Kanus-a ka balik sa Seattle? We miss you. Mercedita, actually, gusto ko na nga talaga mag-Seattle eh. Stay grounded and you go for watching from Switzerland. Oh, wow. Hi. Is it still cold in Switzerland right now? Lamig ah. Heart ka-react sa mga comments ng senior citizen. Hi, Kez! Watching from second floor. Schedule for Canada. Canada ba yan? Watching from California. Hi, Mary Jane. I'm back in California. Talaga sa ano yun? Wino, yun.
Hi, Sof, watching from Makati, Quezon Province. You know Park. Yes, tama. Tama ba ako? Basta, yeah, World Expo. Yes, so sana sa mga taga-Japan, magkita-kits tayo dyan sa Japan because I'm part of the Philippine delegation. Parang hindi pa yata na-announce, pero sinasabi ko na sa inyo. Happy birthday, Christine. Happy birthday din kay Mama. You know, birthday ni Mama ko ngayon, eh, kaya celebrate lang kami ng mas mauna. Kamusta ka na from Delia Ramos, Canada? Hi, Tita Delia. Watching from Makati. Hello po, ako po yung una, ano? Ako po yung young... Uy, Drake! Oh my God! Really? Parang na-excite naman ako. Hi, Drake! Yeah, I saw that video. Isa pong malaking ka. Drake, sana ma-meet kita pagbalik ko sa Philippines, ha? Angel! Si Angel Ram, oh, yung bossing ko. Kailangan natin mag-usap. Kailangan ko yung tulong mo. Watching from East Greenbush, New York. Uy, sa mga friends natin sa New York, sana you'll watch my show this July 19. Marami kaming mga agents din na tumutulong. Sana manood kayo. July 19 sa Town Hall. Support nyo ako dun, ha. Can't wait to watch your... Ako din, I can't wait. <laughs> Ate Maricor. Ayun, si Ate Maricor pala to. Happy birthday daw, ma. Watching from Zamboanga. Dami nyo ngayon, ha. Ba't parang ang dami-dami natin ngayon? Malta. Ooh. It's so good. I never watched The Voice, but ever since naging finalist ka, super abang ako. Thank you, Mitch. Hello, maayong gabi from Iloilo. <laughs> Nako, yung dalawang aso nag-aaway dito. New Jersey. Ayun, no, Smith. Hi, Smith TQBS. Sana manood kayo ng ano, show ko sa New Jersey, ano, sa New York. Malapit lang yun eh. Schedule in Japan is June 4 to 8. So magkita-kita tayo dyan. Shh. Pagpasensya na yung mga aso namin naglalaro. Come here. Come here. Come here. Good boys. Oh, sit. Ako. Shh. Sit. Good boy. Aray. Stop. Oli, stop.
Aba, ang dami kong stars ha. Thank you. Leyte are so proud of you. Thank you. Watching from Makati. So cold here. Hello, do you have a concert in New York this June? Hi, Marivic Guades. Actually po, Miss Marivic, hindi po sa June. Meron akong concert sa New York this June, pero sa Utica, sa upstate. Pero if you want to watch my show in New York City, July 19. Ayun. Baka nga hindi ako kakanta ngayon sa The Voice Winning kasi sobrang dami ko talagang trabaho. But if ever, ay sige, sino to? Si, anong pangalan? Sana kumuha kayo ng tickets. Panoorin kita sa New York. Otisina Fabito. Ayun. What's for breakfast? Wala. Wala akong makain eh. <laughs> Watching from Maple Ridge, British Columbia. Uy, meron din akong show sa British Columbia. I think it's May 4. So, Bay Area, California. The fan who gave you the... Oh, yes! Yes, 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 yes. Hi, Claire. Alam mo ba dinala ko talaga dito? See you in Glendale. Hi, Belle. Nakakatuwa naman. Thank you po sa mga nag-purchase ng tickets. Sa mga hindi pa po nakapag-purchase ng tickets, ay nakabili na po ako ng ticket sa town. Problema lang, wala akong kasama manood. Ano yun? Sana makapagpa-picture ako. Miss Lourdes, sana. Basta, lumapit lang kayo sa akin at magpakilala lang kayo. June 4, July ako pupunta, eh, sayang. Mami Becky, hello. Hi, Janine. Ayun, kumuha kayo ng ticket sa mga shows ko para magkita-kita tayo. Kailan ka magpe-perform sa The Voice? Alam niyo, ang dami niyo nagtatanong ako. Gusto ko kasing bumalik doon. Actually, tinawagan nila ako. But I wanted to go back na meron akong bagong song. Kaso wala pa. Hindi pa tapos. Ayokong idol gaulan. Actually, hindi siya umuulan. Fog. Marilyn Balmoja, Alberta, Canada. Meron akong Canada show ah. Miss Letty Manabat, sana manood kayo. Ayun, watching from Las Vegas. So, sobrang lamig, Gio. Tignan mo, naka-jacket ako. Ang kapal kaya nito. Samantalang nag-perform, madaming trabaho. Uncle Bruce, samantalang nag-perform kami sa ASAP with Heartbeats, my band. Speaking of Uncle Bruce. Ay, nako, grabe yung pawis ko. Nakabili na kami ni Ticket Tata. Yes! Ay! Miss Francisca Manalo, maraming salamat po sa mga bumili ng tickets. Tickets, Brad here from Dubai. I'm watching from Toronto. Pwede mag-request kantahin yung iba't, ano? Iba't adan ng balan. Good morning, good morning. At good evening sa inyo. Kailan kaya kita makita? Watching from sa Land of Running.
Go na yarn. Hoy! <laughs> Si Georgette na din eh. Hi, Direk JM. Ayun, no? Si Direk JM. No? Welcome back, Ophelia Spring, Texas. English only, please. Wow. Where are you now? I'm in California. I just arrived last night and hopefully work, work, work. See you, my guest fashion show. Ano daw? Jessica Lingel in Pennsylvania. My friend wants to invite you to a guest fashion show. She will pay for your VIP ticket. May 17? May 17. Nasaan ba ako sa May 17? Parang wala ako sa New York noon ah. Kabatch mate si Julie. Teacher Julie. Oh yeah. Watching from Bocaue, Bulacan. Ayan sa mga bumili ng tickets ko sa New York, sa Calgary, ay sa New York, sa California, sa Japan. Yung Dubai show namin ay alam ko mamumove pero sana bumili kayo ng tickets. Kasi, ayun, gusto lang namin, where are you holding your live? Where are you holding your live video? Tama ba? I'm still in LA, California. LA. Hi, Sir Sof, watching from Valenzuela. Yun, no? Nako, pwede kang mag-host. <laughs> I miss. Abangan niyo pala yung ano ah. Sent 1,000 stickers? Oh my God, sino to? Frank Indy. Thank you so much, sir. Grabe naman to. Wow, thank you, thank you. Ang problema ngayon ay lowbat yung cellphone ko. So, mami sa pang-hi naman niya, Hayat. Hi, Mami Hayat. Hello. Hello from Pennsylvania, Laro Richardson. I hope na mag-purchase kayo sa lahat ng mga friends ko from Pennsylvania, Connecticut, New Jersey, New York. Sana mag-purchase kayo ng mga shows ko. And from Malaysia. Sige nga, andito ba si Kuya Jan? Magyabang na nga ako. So, I have, kailan kaya na? Ay, wag na muna, wag na muna. Basta, excite ko na lang kayo. Makita nyo na lang kung saan ako. Basta, are you in New York right now? Mon Santos. Hindi, wala pa Mon. I'll be there soon to promote my concerts. If ever mapadpad kayo ng New York City, June 1 for the Independence Celebration, malay mo makita niyo ako doon.
Hi, Sofronio, Riverside. Nasa Riverside actually ako ngayon ng California. Bibili din ako ng ticket sa San Leandro. Uy, salamat, Miss Lourdes. Thank you, thank you. Yun, no? Salamat po sa inyo. Thank you for being so supportive. Unta summer season ka mo Japan kay walay school. Hi, Sof. Shout out from Tita Tess. Tita Tess! Ano ba yung sasabihin ko? Yeah, so sa lahat po ng mga Filipinos, malapit na yung eleksyon, you have to vote, exercise your vote, and to give you an exciting news, ABS-CBN has picked me to sing.